Oh, ang sarap ng itsura ng inihaw.
Sa akin papapunta yung usok.
Wow. Ay, <laughs>
Magandang good morning. Dito kami sa Sapa. Nag-adventure. Pawis na pawis na si Ate Aris. At uh, nag-ihaw kami, hindi pwedeng iwanan. Awa ng Diyos, makakaihaw naman. Kahit nabasa yung mga, ano, mga kahoy. Pero may dala kami konting, ano, konting uling.
ay, ang sarap.
Ayan, malapit na maluto.
Ang sarap.
At uh, ayusin kasi namin yung, ano, yung source namin na tubig. Kaya dito namin naisipan dito na rin kumain. At uh, pakita natin mamaya mga, mga gumagawa ng sinabi ng mga sila Ate Aris. Ayun. Akit natin mamaya. Ito na nilakihan natin yung sapa.
Hindi mga kasama namin, aming mga masisipag na mga kapitbahay.
Ayun. Sige, gusto ko sila mga sir. Kung dito o dito lang tayo. Ayaw kasi gawa na to.
Medyo maputik lang kasi ginagawa namin. Yan. Dito naman yung balite. Yun, pwede yun. Ayun ang tata.
Ayan yung tagakain eh. Ano sola?
Ito, oh. Makulit na bata, oh.
Hindi lang, mga kalainahan na sa ito.
Ano pa dito?
Ah, basa kasi mga kahoy pero ayun.
Ano?
Saglit lang.
Mukhang luto-luto na, masunog na.
Nakalimutan namin ng pang-ipit. Nakalimutan, dami nakalimutan ng tubig pero ayun, okay, nakalaos na. Oo, oo. There you go.
Sarap, matura. Masunog na. Nakasubig. Putik lang kasi ginagawa namin doon sa taas. Eh.
Oo. May ihaw pa ba? Tapos na ito ihaw ko. Wala, hindi ko na ihaw, no? Dami natin ano. Bilis.
Ayan.
Tapos ano? Sige, kuha, kuha. Maya, maya, tapos na. Wala tayong record.
Talaga ng asawa ko, sus, may six pockets. <laughs> Six arms, eh, no? Pockets.
Ingat.
Diyos, may hose pa pala dyan. Ay, hose na nila.
Tapos, tapos, taliho, meron ng mga, uh, ayan. Kaya ko. Kaya ko.
Dahil ko rin. <laughs> Pahinga ka muna.
Yan, laki na. Gumawa tayo ng instant sapa, oh.
Oo.
Wala pala na to.
Yan.
Baka ano ko yung speaker mo na to.
Oh, may taas.
Ano, kain mo tayo? Para makapahinga tayo muna.
Ano, kaya mo na? Hindi.
Lakas ni Jeremy, oh. Lakas ni Jeremy, eh.
Yan.
Jeremy yan siya, ba? Ayan, yan. Mali-mali talaga ako sa pangalan. Alam mo bang ilang buwan ko pa bago natandaan yung pangalan Andrew? <laughs> Ano ba laging tawag ni Andrew dati ka?
Andres.
Andrew, iba-iba?
Tapos Bisaya.
Hindi ko nakalimutan yung pangalan ni Andrew.
Hindi pa nag-asawa, galos mo na.
Ano ba yung mga tinatawag ko dun sa kanya dati? Nakalimutan ko na din.
Huwag mo dyan. Ano kasi inaano mo na?
Yun, kain natin ito.
Saan ilalagay?
Dito, taas.
Dito natin, hindi dyan, dito. Iwas natin siya.
Yan na lang siguro.
Ilagay natin dito siya, mas maganda talaga.
O, pwedeng ilagay din yan sa para sa ano.
Sabi ko na nga ba, dapat dinala yung isa pang ano.
Isang ganyan.
Pang, yung ano ba, yung bareta.
Tapos na rin yan. Mamaya na pag tapos ng ano, para sa sa sa. Kaya kasi ako naman dyan. Atis dyan sa'yo, di mainit.
Tago sa'yo to. <laughs> Alam mo, video na kita. Oh, video tayo lahat, oh. Oh, di ba? Yan, itong ano.
May na ako kumain, mga isang kaldero lang.
Sa amin, konti na sa amin, palang ganito lang. Yung para sa ano lang. <laughs> Okay.
Mga isang kaldero lang na kanin.
Ayan.
Kaya
Budol tayo, budol. Budol fights. Oh, di ba?
Ilapag yan ang kanin.
Ano talaga eh, daming trabaho. Ayan, ayan na. Halos laki ng sapa. Tapos maya-maya pa magano pa kami ng simento. Problema pa namin mamaya yung buhangin. Ah, sana matapos. Sana may resulta ang aming maghapon trabaho. <laughs> Akala namin mga dalawang oras lang. Walang ina. Grabe pala. Hindi naman talaga sa nilakihan. Okay. So, yun. Kain tayo. Inabot ng ulan. Videohan pa rin. <laughs> Para sa ebidensya ng aming trabaho na inabot na ng ulan. At isang dami nagawa. Ah, lumalim na yung ano. Lumalim, lumal lumawak yung aming sapa. At uh, yun, papakalagi ko na uh, dadaan ako ng ano, ng balon doon. So, mahapyawan natin yung, sa, yung balon. Lumaki na siya, tapos maayos na ngayon yun. Sana ay hindi na kasi kami, hindi kami laging mag-akit-akit dito para sa pag uh, gawa ng gawa dahil sa nababara na putik. Nilagyan namin konting simento, ayun, inabot ng ulan, kaya nilagyan muna ng mga tinabas na sako. Kaya, okay.
At uh, tigil ko na muna ulit para naman makapaggawa. Kumala ko ng konting ebidensya ng aming gawa. So, ayan.
Na, ito Saan po?
Ito na.
Hi, madam!
Papahinga na, sabi na. So, pa, para na ako ha.
Tulungan niyo na sila.
Patulungan lang ng mga gamit-gamit ha. Uwi na muna kami. Hindi pa rin tapos pero laki na ng ano, ng nagawa. Ang laki na ng nagawa.
Balde. Pahinga muna si Alcel, kay grabe pa na siya no. Sa na daw, bitbitin mo. Sa, sa, sa ulo. Sa, sa ulo pasanin, tapos tapon mo dun sa ano. Gilid.
Hindi, yung ano pa yung palat sa ano eh.
Ito, bitbitin. Kaya ka nga muna.
Okay na, okay na.
Baka ma... Ano?
Go na, go na, go na, go na.
Asan?
Go na tayo, go.
Kaya ba ipasok niya ng palat ano?
Yung ano lang si Cecil. Yung palat sa kasaron.
Yun, ayun, try Try ka na.
Pada, okay na. Okay.
Sige na, sulat ako. Sige na, mauna ka na, akit na. Grabe nga bata na eh. Sige na, akit na. Ay, sila napagod ka. Bukas guys, sino kaya kasuhin sa atin? <laughs> Ayun na. Ano?
Ano ito pa?
Hindi, binigyan kita. Diyan ang aming tubigan.
Ayan. Okay na. Eh. Alright.
Ay.
Ayan, palis na sila.
Yung mga kasama namin.
Ano tayo, Ano lang yung, ano yung gawa?
Wala na. Ah.
Yes, yun. Okay. Go.